Isa sa mga tinututukan ngayon ni Governor Mujiv Hataman ay ang pagsasaayos ng mga problema sa larangan ng edukasyon sa A R M M. Dahil dito, isang consultative meeting ang isinagawa sa Kapitolyo ng Marawi City sa lalawigan ng Lanao del Sur nitong a-kinse ng Hunyo twenty fourteen. Dinaluhan ito ng mahigit pitong libong mga guro at mga empleyado mula sa Department of Education o DepEd-R. Sa talumpati ni Governor Hataman, agad niyang ibinahagi ang magandang balita tungkol sa naganap na lagdaan ng Supplemental Memorandum of Agreement noong June eleven, twenty fourteen sa pagitan ng G S I S at DepEd-R.
Sinikap namin lahat maayos ang problema ng DepEd. Noong Wednesday, kahit yung mga former co-teachers nyo na nagretiro na na hindi pa nakatanggap ng retirement pay nila, pwedeng bumalik sa G S I S ngayon upang matanggap ang retirement pay nila. Isa yan sa pinirmahan natin at nilagdaan na Memorandum of Agreement last Wednesday.
Sa pagtitipon ding ito, personal na ipinamahagi ni Governor Hataman ang maagang sahod sa mga guro at non-teaching staff ng DepEd para sa buwan ng Hunyo. Sadyang ginawa ito upang mapaghandaan ng mga kapatid nating Muslim ang nalalapit ng pag-umpisa ng buwan ng Ramadan.
Kung kailangan naming magsahod ng maaga, sinasahuran namin kayo ng maaga. Bakit namin kailangang magsasahod ng maaga ngayon? Dahil po magraramadan na.
Susunod naman dito ang mga probinsya ng Maguindanao, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi na isasagawa rin ngayong buwan. Ang mga hakbang na ganito'y bahagi sa mga repormang ipinapatupad ng Administrasyong Hataman bilang pagkilala sa mahalagang ambag na naibabahagi ng sanlaksang ordinaryong manggagawa ng pamahalaan ng A R M M para sa pagbabago, para sa Bangsamoro. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.